Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kung nakikita nyo po, may mga barya tayo, twenty at sari-sari. Paano po? So ayun, nagbabalik si Michael Vlog. So for today's video guys, papakita ko po yung aking mga barya, nakakaiba ano po. So ayan, yan po yung mga twenty na may kuhilyo. So binibinta ko po yan. So P M lang po kayo kung saan, kung sino man po may gustong bumili ng aking twenty at mga ibang barya ano po. So ayun, may nakikita po ako ng mga nagbablog ng barya. So hindi pa po sila nag-P M sa akin. So kung gusto niyo pong mabili yung barya ko, paki-P M na lang po ako sa aking Facebook page na po. So ayun po, at ito po yung mga barya ni Michael Vlog na may mga kuhilyo at ibang klaseng pera, yung mga sinauna guys, ano po. So ito na nga po ang ating gagawin ngayon. Ayan, so ibabalot po natin guys, katulad po nito. Ayan, so isa-isahin po natin ibalot guys. Yan. So katulad po niyan guys, nabalot na natin. So siyempre po may paglalagyan po tayo niyan. Ayan, yan po yung pambalot natin, karton lang po. So yan po yung ating kinaya ng pambalot, ano po. So dito po natin ibabalot yung twenty pesos, ano po. So ayan, ganyan lang po pagbabalot ni Michael Vlog. So ayan guys, at panoorin nyo po yung vlog na naman ni Michael Vlog ngayong araw ng December thirty, ano po, December thirty na po ngayon. So ganyan lang po yung pagbabalot natin. Ayan. So ayun, at mag-New Year na nga po. Sa Lunes po, New Year na. So Happy New Year po sa inyong lahat, lalo na po sa mga subscriber ko. At dito nga po natin ilalagay ang barya. O, at natakip na nga po. At di pa naman tapos ay gusto na agad tumakip. So at ayun nga, ay, ito po yung ating mga twenty na barya na lampas yung kuhilyo. So P M lang po niyo si Mike Vlog sa kanyang Facebook page. Eh, kung yung, yun naman po kung gusto lang yung bilhin, ano po, ayan po. So naririyan lang po yung mga barya ko. Ayan. P M lang po kayo kung gusto niyo po yung aking mga barya, ano po. Ayan, at yan po may, may two hundred dollar. Ayan. Mga coins. So ayan po. Uh, binabalot na nga po ni Michael Vlog, ano po. So at nagpapasalamat din po pala ako sa lahat ng mga subscriber ko. So ayun nga po, uh, thank you sa la-, lahat ng nanood ng aking vlog palagi. So thank you, thank you po sa inyong lahat at Happy New Year po sa inyong lahat. So ayun nga po ang ginagawa ni Michael Vlog, at lalo-lalo na po sa aking lahat ng mga masuging manonood, ano po, na laging tumututok sa aking vlog. At maraming salamat, at kahit ganito ang vlog ni Michael Vlog, so nasusuportahan niyo kahit ganito lang. So thank you, thank you talaga. Thank you so much sa lahat ng mga nakatutok sa aking vlog. So thank you. At pakipollow na rin lang po ninyo ang aking YouTube channel. Ano po, ayan. So Michael Vlog lang po rin ang nakalagay po sa YouTube channel ko. So ayan po yung twenty pesos natin. Ayan, di po kasi malinaw, ano po. So at ayun nga guys, at di po kasi nung malinaw. So tara po guys, bilangin natin po yung mga na balot na ni Michael Vlog. So ayun nga po, dito natin po nilagay yung ating mga binalot. Ano po. So ayan po kung nakikita nyo guys. So ayan, at bibilangin po natin kung ilan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo po, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese. Yan po, trese po yung ating coins. Ano po? Coins na twenty. So, ayun nga po. Uh, hanggang dito na lang po for watching. Ingat po kayo.
Happy New Year twenty twenty-four.